So guys, nandito tayo ngayon guys sa may uh, Ziba. Ayun o.
Malapit ako, malapit sa trabaho.
So dahil uh, may party-party yung boss ko no, nandito kami ngayon, tumatambay at kasama ko yung mga driver.
Kasama ako din, bago pa ito.
Ayan o.
Kasama ako ng mekaniko.
Ay, maganda pa talaga to. Hindi mo.
Three months pa lang nagagamit.
Ilang ilang beses lang to?
Nakuha ko yun, three thousand.
three thousand? Ilang taon?
Yung pininturahan mo, ito pa rin.
Hindi yan pare.
Yan yung original niya eh.
Kasi walang bagong pintura, bagong bago.
four eight na ngayon.
Ano yan? Uh, ano to?
four eight na to eh. Kaso ko na tayo na
Uh, ano ba tawag yan?
Bagong gulong oh.
Yung...
Wala pa ako pinapahid dyan.
Ikaw na lang pala si Kulong.
Oo.
Wala pa ako pinapahid.
Ikaw na lang pala si Kulong.
Oo.
Metallic green.
Oo.
Marami dito, Jeff.
Ang dami. Mamili ka rin. Kung gusto mong maganda makina, magsama ka na mekaniko para alam.
Hindi,
Ah, nabili mo to ng ano?
Kasi ganun.
kita mo naman sa
Ah, yung hatak, yung hatak.
Oo.
kita mo naman sa katawan eh. Huwag mo na.
Hindi. Ang titingnan mo talaga dyan, makina.
Makina.
Kasi baka mamalay mo, na, nalusong sa baha.
Kasi ibig sabihin pare, pag, pag mga ganito ang kintab pa, hindi na miss din makina ang ano yun mo dito.
Sa baha ba nalusong?
Hindi kasi yung sa mga kumuha ko ng sama ma, ma, ano, mga mekaniko. Unang tingin pa lang niya, oh, hindi hindi pa gamit eh.
Oh, hindi kami talaga to.
Hindi pa masyado gamit eh.
Kaganda lang to, may lock to eh.
Oo.
Three years, no?
Three years.
So, ito ang uh, dalawang libo ang down.
Down.
Mura na.
two K.
Mura na.
Pero doon sila bumawi nung
two K ang down.
Version two to version three.
three.
Two, three na to, three.
three to.
Eh, ibig sabihin bago pa to.
doon sila bumawi. Pare, doon sila bumawi sa unang kumuha nito.
Bago.
Kasi ang kung tutusin, mahal ang brand new down nito.
Kailan lang lumabas yung three nito eh.
Hindi, ang down nito, sampu eh.
Sampu. Sampu ang down na to.
Kaya nga, doon sila bumawi.
Tapos sa monthly mo na to, four, four,
four thousand.
four K,
four K.
four thousand mahigit.
four eight. four eight ang, ang monthly mo.
Two years lang yun, two years. Pag three years kasi, mga three thousand lang.
Baka.
three eight.
Tambaka.
three eight.
three din.
Pagka, ano, three years.
Magkano monthly ito?
Sa, saan mo nakuha? Sa kasa mismo?
Pasig. Oo, Pasig. Repo.
Sa tambaka, tambaka ng mga sikanan?
Sa Repo mismo.
Repo, Repo.
Repo?
Oo.
Eh, dami doon.
Three, magkano? Three.
Mercedes, may Mercedes.
Nandun palang bagsakan?
May katabi ng Pasig, ano, San Miguel.
Kahit dyan sa Tito Asul pare, meron sa kanto, Itsa.
Hindi, may napanood ko sa YouTube, yung may mga nagbablog. Doon yun. Hindi pinupunta nila yung mga bagsakan.
Ah, baka minsan, minsan may Pampanga.
Hindi nga, walang ingay.
May Pampanga pare minsan.
Oh.
Pero para, para sigurado ako, magsama ka mekaniko.
Ang alam ko meron din dyan sa ano, sa Tito Asul corner Itsa.
May tambakan na sila din eh.
Tambakan ng mga
Nung nabili mo yan, ilang tinakbo na?
Yung mga inatak.
three thousand.
Bata pa.
three thousand.
Sariwa pa nga.
Sarado ng three.
Bata pa.
Sarado ng three ko nakuha yun eh.
Pero yung gulong niya ganun at ganun o pudpud na.
Hindi, nagpalit na ako. Kasi yung gulong niya pudpud na eh.
Pero gamit ano?
Magkano gulong yung nabili ko? Full rin, two five lang. Pa, harap likod.
Sa
Doon din, sa warehouse din. Ito, sa warehouse ko nabili ito.
Anong tatak niyan?
Quick.
Ah, quick tire.
Oo.
Kalaban ni ano yun ah. Ni Cylon.
Oo.
Cylon.
Diba?
Ito lang ang ano,
Nakuha ko to, wala to.
Ah!
Wala to. Tapos yung mga gulong niya, pudpud.
Pinangahuyan.
Tapos yung plato niya,
Ibig sabihin yung gulong nun, bro, pinalitan yun.
oo.
pinalitan niya.
Pinalitan yun kasi kung three thousand tinakbo, hindi pa pudpud ang gulong.
Pinalitan. Di pa.
Hindi pa pudpud.
Parang brand new pa rin yan.
Ang ginawa niya, nung time na ipapahatak, oh, sabi, oh, bili mo yung gulong ko, palit.
ginawa yan. Baka, baka, di, baka pinalit sa may-ari nung, nung nag, nag-C C I.
Palitan.
Baka nga yung mags nga, hindi na niya original eh.
Hindi, hindi niya original mags niya. Nandiyan, nasa, ang mags niya version one eh.
Kasi oh, yung mags niyan parang version one pa, uh, three pa, oh.
three. three two. Ito, three two. Bi-, binili ko lang din to.
Yun ang masakit lang eh. Sa hatak. Pag hatak kasi pangangahuyan eh.
Sabi nga ng mekaniko, kinahuwi na ako ng original. Pero yung makina, hindi niya pwedeng kayang, ano yun.
Ah, oo. Pwede niya pangahuyan, laman loob. Pero yung,
Yung shock nito, bago na rin. Pinalitan ko ng shock.
Ang kakawayan na yung mga labas.
O shock, yung gulong, yung rim, saka to. Ang mga bago binili ko dyan, ito, wala yan.
Saan mo naman ito nabili?
ah, kaya pala parang inis-is mo eh.
Sa ano, sa, doon din sa pinagkunan ko nito. Ito, oh, ito, ito.
Now yan nga.
Kung tutusin, kasama na ito eh.
Hmm, wala, wala na yung nakuha ko.
Oh, bar, tayo. Bar ano yan? Bar end?
Ito, yung plato niya, binili ko na bago.
Brad, may lang ba yung ano? May may ba ba? Ganun mo ako sa Wala na naman.
Wala na ako.
Baka lang sa agenda nila, no?
Kala ko bagong ginawa eh.
Hindi, second na. Alaga lang.
Three years. Ilang buwan na sa'yo yan?
Isang buwan.
Isang buwan? Three years.
Operation para
Hirap kasi, mula rito hanggang Pasig, bam, iba ikukumit mo. Sasakay ka ng Move It, four hundred, balik ka dun.
Oo.
Meron, meron. Dito, dito tayo dito. Dito. Ah. Hindi, kumakaliwa ka. Kumakaliwa, kumakaliwa. Labas mo, Jollibee.
Ganda yan, uwi mo ng probinsya. Kaya kaya sa bukid yan?
Oo.
Kaya yan.
Kaya?
May radiator yan eh.
Kaya yan. Hindi yan bibigay dahil may radiator eh.
Iba kasi nila pang long distance nila ito, pwede ito. Ito radiator nito eh.
Bago lagi na yung kulay niyan eh.
Kulang niya. Yan ang nakagandahan sa trip.
O yung kable na ipit.
Hindi.
O yung kable, baka madali ko. Ay.
Kasama, mamala.
Madala yung poste.
Meron ko lang ang putol eh.
Ito magandang linisin, pre.
Tatlong oras.
<laughs> Tatlong o. Kailangan mo hagdanan dyan.
Kailangan mo ladder dyan.
Oo.
Tagalan dyan yung mataas eh.
Ladder at saka may map.
Taas yan.
Solve na solve ka na dyan.
Sa linggo, itatakbo ko ng train yan.
Tanay Rizal.
Oo.
Banking-banking mo dun sa ano.
Yung sa malaking bintang, sa malaking L C.
Ah, sa windmill.
Oo. Tatakbo ko yung sa linggo.
O, mahal, laking tipid mo dyan eh. Kung mamasahe ka ng araw-araw four hundred.
Yung gas ko yan sa linggo, full tank.
Hindi pa maubos.
Di ba?
Oh.
So, biro mo, isang linggo magkabot na doon, apat na daan.
Wala.
three hundred.
three hundred, di ba?
Laki ng tipid.
Oh.
Laki ng tipid.
I- isang sakay mo lang yan sa Move It, pabalik.
Pag nagkukumit ako, four hundred ko, balikan eh.
Kaya nga, isang linggo,
Kukwentay mo pala yun sa isang buwan, magkano yun?
dalawang libo yun.
Laki rin.
Isang linggo, dalawang libo. Ang limang araw.
Motor ka na lang.
Saka ano yun, laki yung ginawa rin sa akin ng motor ko.
Hindi, at saka siyempre hawak mo oras mo.
Oo, hawak oras.
Hindi katulad nung commute ka, maaga ka magising, kailangan.
Gising, tapos pag naipit ko sa traffic, hassle pa.
Lalo na, lalo pag nadaanan mo yung traffic.
Oo. Okay lang pa uwi, wala problema eh, traffic eh. Papasok tayo, traffic.
Takot na habol sa, halos tatakbo ka na paglalakad eh.
Oo.
Itong pinakamatipid, Honda Click one two five.
Motor na ng babae ron. <laughs> Mga kalokohan ng utang yan.
Bago pa to, bago to.
Oo, oh, bago yan.
Makapal pa eh.
Bago lang.
One two five, ito.
two two five.
one two five.
Bagong labas niya ngayon, ano eh. one fifty.
one fifty.
one fifty yun, di ba?
one fifty.
Kaso lang ayaw ko, single shock.
Hindi, mayroon, mayroon pa nga, mayroon pa nga one sixty.
Single.
Hey, yung bago labas yung one sixty.
May bagong panlabas pa yun, sixty pre.
one sixty pre, one sixty.
Kaso single lang, single.
Hmm? Boss Bin.
May bagong labas na sixty.
Single shock.
one sixty on the click.
Kaso single shock lang.
Oh, single siya.
Pangit.
Ito single siya din to eh.
Okay lang yan kasi one two five. Ayun, one sixty. Eh di ko one sixty, bumili ka ng A D B one sixty.
Baka,
A D B.
Mag-A D B ka lang kung ganun kukunin mo.
ang baka problema, wawagal-wagal yun eh.
Hindi, kung ganun kukunin mo, mag-A D B, mag-A D B ka lang.
Oh.
Maganda pa tingnan.
Hmm.
Kasi yung one sixty, makina rin ng A D B yun.
No. Pangalan lang binago eh.
Yo, yung A D B one sixty at saka P C X one sixty, isa lang yun.
Iisa lang. Pangalan lang nagbago. Pero yung makina, yung part yung pa rin.
Kaso lang kasi yung P C X parang ano, eh, jet ski, eh, no?
Ah, oh, ginawang
<laughs>
Parang, parang jet ski.
jet ski.
Naka ano yun eh, nakaporma sa parang jet ski talaga.
Jet ski oh, jet ski style.
Ginawa ngayon ng isang vlogger yan eh.
Mas barako ang, mas barako ang forma ng E D B.
Oo naman.
Ano kasi yun? Ah, uh, touring, touring? Touring drive yun.
Pero may bago ngayon na yung moto, one hundred eighty c c.
Safe mo to?
Kung hindi yata, basta moto, alam ko. one hundred eighty c c.
Um,
Parang ang forma niya, parang Aerox.
Kaso pag mga ganun makina, laki na ng gas nun.
C R mo ba ba?
Parang Aerox.
Malakas sa gas yun, one eighty? Kahit sabi mo F I pa yun.
isang piga mo nun,
Oo. Oh, one eighty na eh.
dalawang bar agad uubusin nun.
Eh?
Ito, beat, ito, sixty, ah, seventy.
Hindi nga maganda para F I.
Ha?
Hindi maganda.
Bakit daw?
Pag oras bumigay karburador nun, mahirap, mahirap ayusin yun.
Bagay.
Ito, pinapamilis na takbo nito, seventy.
Sagad mo?
Hmm, seventy pa lang yun.
Katakot na ba?
Oo. <laughs> Nananampal ng hangin eh. <laughs>
Mahirap yung F I pag na bumigay yung karburador.
Hoy! Ha?
Sa akin, if, hindi pa yun F I, carburetor pa yun. N-Max. N-Max one fifty.
Sa'yo?
Oo. Ito pala yung uh, Abad Santos Place. Yan o.
Mas maaga pa bukas pasok. Ano oras pasok mo?
Maaga lang ako lagi dahil ayaw ko yung bara-bara na trabaho.
Linis, sabay abang.
Isa nga na, hindi, pag napunta ko sa bahay na mga five forty, five forty-five, kakape muna ako doon.
Oh!
Pero pare, gagalaw ko mga six thirty na.
Ah,
Ito na, pagkape-kape, Facebook, Facebook. Pag six thirty na, kukuha, kukuha ko yung susi. Saka mo magagalaw.
tama.
Kape, Facebook, Facebook, higa muna.
Tambay-tambay sa labas.
Humina na yung Alice the Third, no?
Ha?
Yung Alice the Third, humina na.
Ah, oo. Sabi. Pero masarap pagkain dyan ay.
Oo.
Kaso lang, siyempre maraming restaurant na sikat.
Kaya nga.
Alice the Third, sikat dati yan.
Kumbaga, kumbaga ano eh, wala silang ano eh, wala silang upgrade eh.
Wala. Ano sila, lutong ano sila eh, lutong bahay.
Dapat upgrade, dapat upgrade ka. Kasi ang hinahanap ng mga Pinoy, mga mayaman, upgrade ka. Yung mga, yan, maraming bagong luto dyan, sabihin sa'yo eh.
Oo.
Pero kung yun lang lagi, kagaya mas Barrio Pista, di ba? Dati sikat.
Pero kaso lang, yung mga suki dyan, yung mga matatanda na.
Oh, di ba yung dati malakas ang Barrio Pista, di ba? Yung sikat dati.
Oo.
Ay, ganun din lagi ang luto nila. Pinagsawa na. Ay, di wala na ngayon Barrio Pista.
Tumumal. Yung boss kong, yung matanda, yung nanay yung boss ko dyan, lagi nakakain. Pumasok nga ako sa loob eh. Mga luto nga, lutong bahay.
Kaya ito ang akin, mga alas dos ito.
Plus dos.
Sila, sila, sila yung mismo sasara.
Dos. Mga alas dos ito ang akin.
Sabay-sabay naman yan, pre. Pag bumaba, sabay-sabay yan.
Sa bagay.
Buti ay wala ako estudyante, kaya okay lang.
Naglinis yung Alex the Third, oh. Naglinis na sa parking.
Oh, sinasabon yan eh. Papanghi kasi yan dyan.
Wala. Mga ganyan ang dala mo, para, nag, para kayo naghugas ng bus eh. Ano pa?
Laki no? Karwas yan, siyempre.
Toner yan. Toner.
Karwas yan. So, kung ako na boss, pakarwas natin. Laki niyan eh. Kung mga sa akin yan.